Sa Davao City, 7 drug personalities ang arestado sa 4 na magkahiwalay na anti-illegal drug operations. Ang blotter sa report. Sa loob ng 24 oras, simula June 19 hanggang June 20, 2025, nakumpiska ng Police Station 1 Santa Ana ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 14,960 pesos. Nasamsam naman ng Police Station 4 Sasa ang suspected shabu na nagkakahalaga ng 13,940 pesos. Sa Police Station 6 Bunawan naman, nakumpiska ang pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng 30,600 pesos. 4,760 pesos naman na hinihinalang shabu ang nasamsam ng Police Station 8 Toril. Kinikilala at pinapahalagahan ng DCPO ang suporta ng mga opisyal na barangay, komunidad at local government unit sa pakikiisa sa kampanya kontra ilegal na droga. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.